Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September fifteen, twenty twenty-five, Lunes, at ngayon ay ginugunita natin ang Mahal na Birheng Maria na nagdadalamhati. At mula po dito sa Manila Cathedral, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, na hinango mula sa sulat sa mga Hebreo, chapter five, verses seven to nine. Noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. At dininig siya dahil sa lubusan niyang siyang nagpakumbaba. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutuhan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang maganap na niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Uh, nasa kasama po dito, no, sa aking pong alikuran ang imahe ng Mater Dolorosa o ang Mahal na Birheng nagdadalamhati, kung saan ay siya po ay umiyak dahil sa pagkamatay ng kanyang anak na si Kristo ay mamatay sa krus, uh, si Maria ay umiyak. Uh, maging sa ating unang pagbasa sa sulat sa mga Hebreo, dito rin ay binabanggit na si Kristo ay dumalangin at lumuluhang sumasamo sa Diyos dahil hindi po talaga biro ang pagdadaanan niya, ang pinagdaanan niya na napakahirap at napakasakit na karanasan. Kung kaya siya po ay lumuluhang dumulog sa Panginoon. At siyempre bilang isang ina, makita mo ang iyong anak na pinahihirapan, pinarurusahan, pinako sa krus, nahihirapan habang nakapako sa krus at talagang iiyak ka talaga. Kaya dito rin marahil magandang paalala din sa atin, no, na uh, may mga pagkakataon na napakabigat ng ating pong dalahin, napakabigat ng ating problema na parang walang solusyon. Uh, mainam din naman talaga na uh, idaan na lang muna natin sa iyak kaysa yung makagawa tayo ng isang desisyon na hindi natin talaga gustong gawin. So, ang isang pag-iyak ay isang biyaya din naman ng Panginoon sa atin. Kaya okay lang umiyak, no? Huwag kayong, huwag kayong mahiya, huwag kayong matakot na umiyak. Okay lang po yan. Uh, kaysa yung kimkimin mo, sarilinin mo, at magmamatigas ka, iipunin mo sa iyong puso, sa iyong kalooban, hindi yun makakabuti. So, ang pag-iyak ay isa rin paraan na nakakapagpaluwag ng ating damdamin. Lalong-lalo na, no, kung hindi man natin naiintindihan ang mga nangyayari sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating sa trabaho, sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Huwag tayong mahiyang umiyak sa Diyos. I- iiyak lang natin, no? Sabi nga, uh, kumbaga, no, pang, pangpalinis din ng mata yan, pampalinis ng kaisipan. Uh, okay lang yan. Umiyak ka lang ng umiyak at kapag okay ka na, uh, may himasmasan ka na, magiging maluwag na ang iyong pakiramdam. At yung pag-iyak mo, nasasamahan mo ng dasal at talagang napaka-epektibo para maunawaan natin ang mga sitwasyon natin sa buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.